Vic, at saka sa lahat ng nakikinig sa iyo.
At nanonood.
Magandang hapon po sa inyo, Supremo. Abay, napakalaki pala ng lupa ninyo, no?
Opo, opo. <laughs> Sana kung totoo.
Ha?
<laughs> Sana kung totoo eh, hindi totoo eh. Yun nga yung ano natin eh.
Oo, sana all. Di ba?
Sana all. <laughs>
Eh, saan ho nanggaling, Senador, yung putok na yon? Ano ba yon?
Eh, hindi ko nga ho alam eh, dahil kasi nagkakakontrol ng kontrobersya. Alang ano, tapos sa investigasyon dito sa Bamban Tarlac, eh parang may POGO pala din doon sa amin sa Porac.
Na-connect.
Eh, yun nga po, medyo may isang vlogger siguro na gagalit sa akin.
Konektado.
Iniugnay ako doon na akin daw yun, protector do daw ako doon sa POGO at yung lupa akin daw, doon nakatayo yung building ng POGO.
Pogo.
Eh wala pong buong katotohanan yan at pinatunayan. Kaya sa investigasyon ng Senate kahapon, hindi ko po pinalampas yun. At yung inano ko po sa mayor dahil inimbita po ni Senadora Risa Hontiveros sa kanyang committee na patunayan ng mayor at ng municipal engineer na hindi akin yung lupa na 10 hektarya na kinatatayuan ng POGO.
Rizal. Engineer.
Oo. Sino ho ba itong vlogger na to at ano ang galit sa inyo?
Eh, hindi ko po na masasabi, basta dinimanda ko na lang. Baka sumikat pa eh. Eh, parang gusto pa ata.
At dinimanda po ninyo.
Opo, dinimanda ko na para madala naman yung mga ibang vlogger na nagbabalita, nag-aakusa na walang katotohanan.
Naninira.
Kawawa naman po, isa po akong biktima dyan. Ang dami po kasing mga nabibiktima dyan na pinalilitaw ng sama-sama, ng sama-sama ng taong na inaano na wala naman siyang alam at walang kasalanan. Tulad ko rin po yan.
Oo. Ibig niyo sabihin, pag may nirate pala ron na beer house, na may mga nag-uubad, sasabihin yung beer house kay Lito Lapid.
Tama po, at yun pa sinasabi, kaya hindi po maganda, kaya nananawagan po sa mga ibang vlogger, sana huwag naman ganon. Kawawa yung taong yan, inaakusahan nyo. Ang hirap po magpaliwanag eh. Ang hirap pong ilinisin ang pangalan.
Oo.
Kaya po kahapon na hinamon ko na ng ano na pag ako, sabi ko may kaugnayan at protector ako ng POGO at akin yung lupa at kinatitirikan ng POGO na building, ay ako po ay handang mag-resign pag napatunayan na involved ako doon. Mag-resign ako bilang senador.
Grabe, grabe. Grabe. I'm sure siguro napapansin po ninyo, alam niyong may walang lisensya.
Tama po, tama. Eh, marami naman po, kahit sa Cavite, sa ano, dami pong POGO. Hindi naman natin alam kung illegal yan o legal. Eh, di naman natin i-inspection din yan eh. At kung mag-inspection ka na, di naman kayo magkakaintindihan.
Oo.
Di ba?
Oo. Oo.
Pagcor dapat.
Katunayan lamang na hindi man lang kayo Nakarating doon, hindi man lang kayo nakarating ng gate doon, ng tarangkahan, at lalong hindi man lang kayo nakapasok doon.
Tama po kayo, tama po kayo. Hindi ko ako alam kung saan yung pogong yun at yung mga building at saka yung lupa. Hindi ko po alam kung saan nakaano yan.
Alam niyo, Senador, malaki po ang gagampan ng papel nyo riyan kapag yan po inapunta sa gobyerno.
Nakatirik, oh.
Marami hong pwedeng gawin dyan, Senador Lito Lapid.
Opo, opo. Sana po kung makukumpiska ng gobyerno natin tong building, sana po ibigay sa mga estudyante, magamit o kaya gawin ng ospital. Dahil sayang po yung ano, yung building na yon. Eh, para magamit naman na sa magandang paraan, hindi sa masama.
Okay. Oo. Yun ho bang kaso na i-file nyo na?
Na-file ko na po. Hindi ko na lang po babanggitin kung sino siya. Sabi ko nga, di baling magalit ka na sa akin.
Yeah. Naiintindihan ko. Eh, mabuti naman at nagpaliwanag kayo. Mahirap po. Alam niyo kung magkamisan, hindi ko naman nilalahat. Pero kung magkamisan, medyo may mga sumusobra hong mga vlogger eh. Hindi naman lahat, di ba?
Opo, opo. Ako rin po naman, hindi ko naman linalahat. Yun nga po, ito, sumosobra na. Kahit kita niyo po, in-involve si dating Governor Lilia Pineda, ngayon ay Vice Governor, at ang ating dating Pangulo na si Gloria Macapagal Arroyo, eh protector daw kami, pati si Bong Pineda, sinasabi protector daw kami, sama-sama kami.
Oo.
Iniisahan pa ko kami lahat eh. Hindi ba? Dahil ba Pampang?
Kaya nga, naku, napakalaki pala ng lupa rin nyo. Ay nako eh, hindi ko kaya mga tauhan ni Augusto siya nag-vlog na yan?
<laughs> Baka. <laughs> Baka kakampi ni Augustus.
Di ba? Baka tauhan ni Augustus o ng Red Phoenix.
Baka gustong umabol ng senador. <laughs>
<laughs> Anyway, at least naliwanagan na ho natin na Senador Lapid, nakuha namin ang panig ninyo. At saka Diyos ko naman eh, unang-unang magagalit yan, pagsangkot kayo riyan, eh, hindi ba ang mamamayan ng Porac ang mga bumoto po sa inyo at patuloy na tumatangkilik po sa inyo, Senador?